Nandito tayo ngayon guys sa Liwliwa, sa Zambales. So, eto yung ATV nila. Pwede kayo mag-rent ng ATV dyan. So, marami kang makikita ditong pwedeng pag-stayhan. So, eto, pagka may mga iba't ibang klase ng pagstayhan dito. So, eto, dadaanan natin para makita nyo guys. So, meron ditong Paralaya Beach Villas. So, hindi natin syempre papasok yan. So, yun yung hitsura sa labas. Para lang merong idea kung ano meron dito sa Liwliwa. So, yun yung loob ng Paralaya Villa. Tapos, meron doon yung Alon sa Liwa. So, yan yun. Yan yung may tricycle. Alon sa Liwa. Tapos, meron ditong Gazera de Liwliwa. Yan, may restaurant and snack bar sila dyan. So, eto walang nakalagay. Ayun, Payapa. Payapa. Ayan. So, Payapa. So, eto wala ring nakalagay guys. Pero, merong mga beach towel sa labas. So, malamang may gamit niyan. Eto din, walang nakalagay. Pero meron siyang swimming pool sa loob. Ayan, maliliit yung swimming pool. Ayan, meron siyang swimming pool sa loob. Ayan. So, wala ring nakalagay. Ayun. The Beach House of Liwa. House Liwa ang pangalan niya. So, ayan, eto. May swimming pool dito sila guys. Ayan. Maliit na swimming pool. And eto naman guys, yung Casa Maniego. Ayan. Casa Maniego. Yan yung, eto yung labas ng Casa Maniego. Ayan. Pakita natin guys yung mga pwede nyong pagstayhan dito sa Liwliwa, Zambales. Casa Maniego, medyo malaki siya guys. Yan. Papunta na tayo ngayon sa beach guys. Malapit sa resort, sa beach. Meron silang swimming pool yung Casa Maniego.
So, eto yung makikita natin guys pagka papunta tayo ng beach. New Liwa Coffee Shop. Ito naman yung Cherry Blossom Villas Resort. Yan yung itsura niya. Cherry Blossom Villas Resort. May mga coffee shop dito guys. So eto guys, oh, maganda din. Eto yung Balay Samara. Dito tayo sa San Felipe, Zambales. Balay Samara. Yan yung mga ano nila, pwedeng rentahang accommodation. So eto naman guys yung Liwas Secret Spa. Liwas Secret Spot. So ito yan sa labas. Tapos sa tapat niya merong Pines Waves Lodge. Yan. Yan yung itsura niya sa labas ng Pines Waves Lodge. Meron silang swimming pool. Ayan, makikita mo. Swimming pool sila dyan. So, eto, part pa din ng Liwas Secret Spot. May swimming pool din sila guys. And eto naman is Balay Maniago. Ayan, Balay Maniago. Yan yung itsura. So, iyan naman yung Kai Villas. Yan, Kai Villas. Yan yung itsura niya guys. Kai Villas. Tapos meron dun sa dulo, Karya. Ito na yung malapit sa beach, sa shore. Ito na yung daanan. Malapit na to guys. So from here, makikita mo na yung, masisilayan mo na yung beach. So yan, Karya pa rin yan guys. Karya Resort.
So dito, pwede pa rin gumamit ng ATV. Pwede ka pa rin mag-ikot-ikot kasama dito. Yan. So may mga ATV. And dahil malapit na to sa shore, malapit na sa beach, meron ka na mabibilhang mga souvenirs at saka gear, mga pang-swimming. Mga snacks, pwede kang bumili. So nakikita na yung lapit na yung ano, yung dagat, guys. Makikita mo na yung El Zamba. Ramdam mo na yung lamig ng hangin. Malakas ang hangin dito, guys. Ang oras is nasa alas 3 ng hapon. 3:30 to be exact. Nandito na tayo sa tabing dagat, guys. Ayan, may mga mabibili ditong pagkain. Ang lakas ng hangin, guys, kung naririnig nyo, malakas ang hangin. Ayan, may mga pagkain. Merong pahe na tattoo. Ayan. At maririnig mo na yung lagaslas ng alon. So, ayan. I love El Zamba. El Zamba, itong buong area na to, guys. Sa Liwliwa, Zambales. So, ayan na guys, ang shore. Ayan na. Nandito na tayo. Alas 3, 3:30 ng hapon, nandito tayo. Mainit, hindi, pero hindi masakit, ganun kasakit sa balat yung init, guys. Malakas ang hangin. Kaya kahit mainit, carry lang. Hindi tulad ng init na nararamdaman ko kapag nasa Maynila ako, guys. Nakakapasok.